Harvest tayo ng kangkong dito. Yung ating mga itinanim dati pa. Pwede na oh. Yung mga may order po, 30. 30 katali. Sana makakuha tayo ng 30 dito. Ayan, ang dami oh. Ay, 30 katali ang kailangan. Kinainan pa ng kalabaw dito. Gulangan na. Ay, gulangan na naman tayo. Ang gagawin. Bilis na. Ay, so ito mga kalingap. Gabi na. Pero kailangan nating mabawasan ito. Para bukas ay bawas trabaho. Kasi bukas mag-harvest din tayo ng sitaw. Kailangan nating ayan, mabawasan to. Hindi man natin makumpleto yung 30 kilos, ano, 30 bundle o 30 tali. Kaya yung pang order ay nabawasan natin. So kailangan natin itong tapos i-icon. Magtrabaho. Yan. Kasi bukas ay kailangan alas 9 ay may deliver na natin lahat. Mahirap naman. Baka wala tayong kasama.
So mahirap mag-isa, no? Pero kailangan natin kumayod para mayroon tayong ibigay sa ating pamilya, ating mga anak na umaasa sa atin, no? Kasi wala pa silang trabaho, mas bata pa sila. Spoon feeding pa ang tinatawag, ano? Mga pangangailangan financially. So, ang role ng magulang, paaralin ng mga anak. Yan na po, no? Tumutunog na po yung sinasabi ko. Kakaiba po yan, no? Hindi ko alam kung palaka yan o ano. Ayan, mga kapansin niyo po. Tumutunog. Ingay po yan sa gabi. Ayun, gabi na nga. Hindi ko alam kung anong klaseng hayop yan. Parang palaka na, ano? <laughs> Ano kaya hayop yan? Paiba, oh. Paiba yung tunog. Kakabulao din yan. O, pa-comment po yan kung ano pong pangalan ng hayop niya. O, palaka ba yan? O ano? Kakaiba. Natagal po ito kaya kailangan nang gawin ngayon.
Daming pinaglinisan, no? Sigurado, tiba-tiba na naman natin mga rabbit nito. So, ito po yung ating finished product, ano. Pero, ewan ko kung ilang piraso na to. So, gabi na. Alas 8 na. Kailangan natin tapusin muna to. Para, okay, alright. So, yan, tulog na rin si Kwan, no? Si Kokoy, Kokoy. Ano na, Koy?
Hindi na po siya. Kuha na natin bukas. Lagyan natin ito tubig. Ay. 3,
5, 7, 8, 24. So bukas na natin dagdagan. At gabi na, hindi ko na kaya. So yan po, no. Halagang 300 o 250 lang po yan. Talagang pinagpuyatan natin. Yan, sayang naman kasi kung hindi natin mabenta rin. Okay, so bukas ulit. At gabi na. Ano natulog? Ah, uy. Nangyari? Ay, sukoy. Yan, gabi na, oh. Hindi ko pa nasamsam yung aking damit. Oh, ito yung mga pagkain ng rabbits.
6.5 hours later.
Ay, madilim-dilim pa mga kalingap. Good morning, good morning, good morning. So magandang umaga po sa ating lahat. It's a brand new day. At sigurado mainit na naman mamaya. Umaga tayong, ayan, mahamog-hamog pa, oh. Mahamog-hamog pa ang mga halaman natin. Tayo po'y mamimitas ng sitaw. Mahamog ang hardin. Yan, lumiliwanag na. Gandang tingnan ang mga halaman pag umaga-umaga. Gaya yan, no? Yung mga okra. Oh. Nagtutubuan na, naglalakihan na sila. So, mga okraan natin. Future okraan natin. Marami-rami rin to.
Ayan, maliwaliwanag na. Maliwaliwanag na. Maraming bunga kaya marami rin reject. Dahil nagula-gulangan na. Nagula-gulangan na. Hindi natin kinukuha yung mga gulang. Para binhi na lang, binhi. Dami, oh.
Ay. Tapos tayo, mamaya. Babawas tayo ng mga dahon.
Grabe yung dahon. Kapal dahon. May dahon na lang. Kaya tayo magpapano. Oh, grabe dahon.
Daming binhi nito mga kalingap. Daming gulang. Oh, grabing gulang. Dami. So, gagawin na lang natin binhi. Binhi pa more. Ayan. Hindi na tayo problema sa binhi. Sa buto. So, wag sana huwag na ng ulanin. Para mapatuyo natin na maayos ang binhi. Ayan, maraming binhi.
<laughs> Oo. Ay, sa inyo, ilan?
Ay, ewan ko kung may dalawa yun.
Oo. Yung bago, wala pa?
Bunga rin, kaya dalang pa.
Dalang pa. Ito, daming binhi talaga. Ito kasi di napitasan na nakaraan eh. Pati pintuan, kawayan na rin. <laughs> Ayan ba? Tubo na yan. So yan po ang harvest namin, ano? Kasama si Bilas. At hindi na namin tinapos dahil hanggang 10 lang po ang kailangan namin. So, dami pa, oh. Ay, ang dami pa, oh. May ilang pang row yan. Row 1, row 2, row 3. Tatlo. Bali, anim na linya. O, ikan muna natin to. Tali-tali o kiluhin. Kangkong natin, no? Kinuha natin kagabi. Eh, tinali-tali, hinarvest. At ito naman yung ating sitaw. Kailangan natin putik-putik. At yun mga kalingap, ating na-harvest. Bali, 10 lang po ang kinuha natin o hinarvest natin, 10 kilo. At sa sobrang dami, ay sobrang dami na rin ang mga gulang. Pinapabayaan na natin para maging binhi na rin.
Sayang at wala tayong mga suki. Hindi natin ma-deliver, hindi natin maibenta ng maayos. Yan o, dami oh. Dami. Ang daming mga gulang-gulang. Sayang, no? So, di naman sayang na sayang dahil magagawa nating tawag doon ay binhi for the next planting time, no? Ayan, oh, dami, oh. Ito, hindi pa nagalaw. Ay, nako, science na yan, science. Natin hindi naging pera. So muli, shout out ano, ating lahat, shout out Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, at ng buong team, sa ating mga sponsors, subscribers, followers, thank you, thank you. God bless po sa inyong lahat. God bless sa ating lahat. So, hanggang sa muli. Hanggang sa muli nating pagkikita sa ating vlog, sa ating live. Bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat.